Ng ating suki, Amicus Buenamano. Ba, okay yun ha. <laughs> Constitutional law expert at dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines, si Attorney Domingo Cayosa. Attorney Cayosa, na-miss kita. <laughs> Good morning, Attorney.
<laughs> Good morning, Orly.
Parang dati pag gusto kitang kausapin, kailangan ko lang tumawag. Ngayon, hinihintay ko muna dahil baka maraming tumatawag sa'yo. <laughs>
Hindi naman. At binibigyan naman natin ng oras kung
Ayun. Salamat po. Salamat po.
makakatulong.
Kasi napapasalamat kami kahit na napakaagay, andyan ka para magbigay ng iyong maaring ma-share at mabigay kaalaman sa ating mga taga-subaybay, lalo na sa usapin ng impeachment. Attorney Cayosa, una muna, ano ang dating sa iyo noong parang calendar na ipinalabas ng Senado ni Senate President Chiz Escudero na magsisimula sa June 3 at maghahayag na sa July 30 ay tuloy-tuloy yung impeachment trial? Anong dating sa iyo nung mga petsang nakikita mong yon sa kabila ng merong salitang naghuhumiyaw sa ating saligang batas na forthwith? <laughs> Attorney Cayosa.
But, una, yung positive, maganda naman na meron ng linabas na proposed schedule.
Okay.
At mukhang nakikinig naman ang ating mga senador, lalong-lalo ang liderato nito, dun sa panawagan ng maraming nakakaalam sa batas na sana sa lalong madaling panahon. So, positive yan.
Mm-hmm.
But of course, gaya ng sinabi niya, this is just a proposal at kinakailangan i-approve ito o kaya sang-ayunan ng nakakarami sa mga senador. So that's one. Pangalawa, kung titignan natin yung pinopropose nila, eh, mukhang hindi pa rin yan forthwith, di ba?
<laughs>
Sapagkat meron tayong 3 months na walang gagawin yung Senado eh. So, at malinaw na rin ngayon, lumilinaw na rin ngayon at tinatanggap na rin ng Senator Escudero at marami sa mga senador na itong impeachment hearing o yung role nila as mga judges sa impeachment court, ito ay non-legislative function.
Mm. Mm.
At hindi ito subject dun sa legislative calendar ng Senado. So, lumilinaw na ngayon na tinatanggap nila na kung gusto nila, pwede silang mag-meet at magtrabaho kahit nag-end na yung kanilang legislative sessions.
Okay.
So, yun ang...
Ibig sabihin, Attorney Cayosa, bibigyan ko lang ng punto yung binabanggit ninyo. Ang mga senador sa isang mahalagang gawain tulad ng impeachment, Marapat nilang isipin na hindi ito, ay, naka-adjourn naman na nating session eh. Pagbalik na lang natin. O meron na ako naka-schedule na bakasyon eh. Eh pagpaliban na lang natin sa June, kung kailan babalik ang sesyon ng usapin ng impeachment. Isang mahalagang obligasyon ito, isang mahalagang gawain ito bilang mga kinatawan ng Senado sa ating bansa. Kaya dapat anuman ang <laughs> mga naka-schedule na, sabi dito ni Andy kasi baka may magpapaayos ng pisngi o kilay eh. <laughs> Dapat mangibabaw yung sinumpaang tungkulin sa tao na magtatrabaho bilang senador at kasama diyan ay ang pagiging senator judge once na merong impeachment case na dapat silang kaharapin. Ganun ba yun, Attorney Cayosa?
Tama po, hindi optional yan. At hindi ho ito yung pananalita kasi na bakit gawing special ito.
Mm-hmm.
Eh, yun ho ang mandato ng konstitusyon eh.
Dapat talaga special yan.
Ito isang, oho, kasi ito lang yung impeachment para lang sa mga matataas na opisyal ng gobyerno.
<laughs> Dapat talaga. Yeah.
At yung mga grounds, seryosong mga paratang yon.
Mm.
So hindi natin pwedeng i-trivialize na hindi, ordinary lang yan. Na maghintay sila ng aming bakasyon, pangangampanya, o yung takot namin sa black votes o mga repercussions. Hindi ho pwede yun eh. Kasi it is one of the constitutionally specified function ng Senado. So whether they like it or not, eh dapat gampanan. At again, eh, tama ang sabi ho ninyo, public office is a public trust. Naintindihan natin kung merong, yung sinasabi nyo magpapaayos ng pisngi o kaya mag-rest o kaya mangampanya.
Hindi naman. Joke lang yun. Joke lang yun, Attorney.
O edi, di ho ba, unahin sana nila yung kanilang public duty.
<laughs> Okay. Mm.
Ganun lang ho naman ang inaasahan natin sa lahat ng mga kawani ng gobyerno.
Oo. Meron tayong sinumpaan tungkulin. Tayo ay senador sa sila may sinumpaan tungkulin. Sila ay magiging senador hindi lamang tuwing may session kundi sa 6 na taon. Sa susunod na 6 na taon, sila ay mga senador ng bayan. At hindi pinag-uusapan dito kung sila ay senador o hindi kung may session na wala. Attorney Cayosa?
Oh, at saka Orly, in the recent past, halimbawa, nung gusto nilang i-entertain o i-welcome yung isang dignitary from a foreign country, naka-recess na sila pero nag-session ulit sila, nag-convene sila.
Tama. Opo. Meron pala.
Eh, yan ba eh, mas mahalaga kaysa dun sa pagbibigay ng katarungan sa magkabilang panig at malaman ang katotohanan tungkol dito sa issue ng impeachment?
Mm-mm.
Di ba mas napakahalaga nito?
Mm-mm.
So, at least mga yan na prinsipyo, lumilinaw na ngayon habang pinag-uusapan. Ngunit, kung titignan natin, Orly, yung pinopropose kasi na schedule, eh, Very idealistic and it is very late. Kasi mukhang nakaligtaan nila. Di ba sabi ng Senate President, babaguhin daw nila yung impeachment rules. Meron na sila eh. Matino naman yan. Wala naman nagko-complain sa rules na yan nung hearing.
Oo. Hindi naman yan outdated, ano?
Correct. At saka both prosecution and defense nung panahon ng impeachment ni Chief Justice Corona, okay naman sa kanya kasi due process, fair naman.
Oo. Oo.
Eh ngayon gusto daw nilang balangkasin. Siguro i-improve ng konti. Pero doon sa schedule nila, hindi nakalagay doon yung publication kasi ang basic rule yan, fundamental rule, at marami ng Supreme Court decisions dito, kung maglalabas ka ng bagong alituntunin, kinakailangan i-publicize mo yan at least 15 days to give due notice to everyone.
Mhm. Okay. Attorney Cayosa.
Eh, dito sa kanilang calendar, wala yun eh. So parang feeling nila na pag in-approve nila yung amended rules nila, eh tuloy-tuloy.
Oo nga.
Baka lang questioning na naman yan. So masi-setback. Kaya nga, ang panawagan ng marami, baka pwede, ngayon nyo na gawin yun. Di ba? Yung simulan nyo na ngayon.
Mhm.
Kasi there are many administrative matters na that will require time. So, baka yung pinopropose nilang calendar, further madidelay yun at hindi matutupad kasi there are some jurisdictional matters, kumbaga, o procedural matters na may kinakailangang lead time.
Oo. Okay. Attorney Cayosa, ibig sabihin, bagamat meron tayong naririnig na mga pagtiyak na pwede pa rin niyang pwedeng talakayin ng impeachment after the election, pagsapit ng June and July, ang binabanggit nyo, ando doon yung posibilidad na yan ay questionin at i-consider na tapos na ang impeachment and they have to wait for 1 year bago mag-file uli ng impeachment case against VP?
But malamang, kung malamang, kasi kung halimbawa, ang unang ipipresenta daw pag nag-convene ng June 2 eh yung amendment dun sa rules.
Posible ganon?
Eh, baka yung iba dyan, i-demand, pagdidebatehan muna nila. So, hindi natin malaman kailan matapos yung debate. Pag nagkabotohan, ipapublish pa yan. Eh, hindi na aabot yung trial siguro dito sa lumang Kongreso. So, maaring gagamitin na naman ito ng kabilang panig.
To delay. Kasi kung babasahin ko inyong discussion, hindi tayo nakatitiyak na after May election, no, sa bagong kongreso, hindi tayo makatitiyak na merong continuing process na ng impeachment. Posibleng maraming madelay because of this technicality na pwedeng lumabas kung ito'y gagawin ng June and July. Tama ba yun, Attorney?
Oo, tama. So, siyempre, yung kabila naman, they will exploit that. At i-demand, lalong-lalo na kung may jurisprudence na dyan. Ang isang pinaka sigurado dito ho, yung requirement for publications ng bagong rules. So, ang isang option nga diyan, eh, wag nang baguhin yung rules para no further delay.
Opo.
But the point is, bakit nila gigipitin ang sarili nila, di ba? Kung pwede naman silang magpatawag ng session ngayon. Siguro, hindi lang mabanggit ng Senate President, baka nahihirapan siyang mangumbinsi sa mga ibang senador o gusto niyang pagbigyan lahat, unanimity. But in politics, you cannot have that. So it's an issue of leadership ngayon na makakakuha ba siya ng at least majority? Eh, yung 12 naman dyan, incumbent, hindi na nangangampanya. Yung iba, magre-retiro na. So sa kanila, hindi na ganun katindi yung pangangailangan ng pangangampanya. So I think he might be able to get that. Kung magkaroon talaga sila ng focus, mag-usap-usap, eh hindi kasi sila nagko-focus eh. Mukhang ayaw niyang ipatawag.
Nakabakasyon na nga raw yung iba. Nasa abroad na raw, attorney, yung iba. Yun ang...
Oho, pero di ba pagdating sa public duty, eh pag nangangailangan ng taong bayan, o pangangailangan ng trabaho mo, eh di ba pwede mo namang ipagbaliban o kaya i-cut short yung bakasyon mo.
Naku. Tama. Nako. Oo. Parang ano yun, parang kay Antonio Luna, bayan ba o sarili? Parang <laughs> parang yun ang yun.
<laughs> Well, sana tayo naman eh patuloy habang pinag-uusapan ito at nakakatulong din kayo sa media, patuloy pinag-uusapan. Sana makikinig din ang ating mga senador. Tahimik yung karamihan eh. Kukunti lang yung nagsasalita tungkol dito.
Actually ako, simple lang yan eh. Kaya nyo bang humarap sa tao? Kaya pagdating ng araw at kayo mangangampanya ulit, kaya nyo bang sabihin ng harap-harapan na tinupad ninyo ang inyong tungkulin bilang senador nang walang pag-aalinlangan? Dahil obviously sa mga katwirang naririnig natin ngayon, eh mukhang meron silang dapat na i-explain ba't nila ginawa yun. Pero mamaya ko na bibigyan daan yan na Attorney Cayosa kasi may isa pang school of thought ngayon na lumalabas. I think it was former Justice Conchita Carpio Morales who said, eh, pwede naman talagang walang mangyaring impeachment kung nakasesyon ang Senate or ang Congress for that matter. Hindi man daw sila mako-compel dahil adjourn nga yung session eh. Pero taliwas naman yan sa sinabi ng mismong bahagi ng Constitutional Commission, si Commissioner Rene Sarmiento, na nagsabi na hindi, they have to start forthwith. Hindi pinag-usapan dito kung naka-adjourn o hindi ang sesyon. Attorney Cayosa.
Well, tama ho naman si Commissioner Sarmiento at let me just clarify, Orly, ano, yung sinasabi naman ni Justice, former Justice Morales, Conchita, yung dating ombudsman din natin, oo, hindi naman niya sinasabi na yung forthwith kahit kailan.
Justice Conchita Morales. Oo. Oo nga po pala.
Lahat ho naman ng abogado, kahit nga law student, ang forthwith, ibig sabihin kaagad o without delay. Ang sinasabi lang niya, eh, pag baka mahirap utusan ng Supreme Court ang Senado being a co-equal branch of government unless there is clear, grave abuse of discretion, eh, hindi, usually they exercise judicial restraint.
Ah, ganun po ba yun?
Yun ang sinasabi niya.
Oo, ibig sabihin,
Hindi naman ho niya sinasabi na yung forthwith pwedeng patagalin.
oh, ganun ba? So, ibig sabihin, parang binabanggit niya, respetuhan lang. Saka malaki na kayo, alam niyo na kung ano ibig sabihin ng forthwith. Parang ganun pala yun. Hindi totally binibigyan ng katwiran yung pahayag ni Senate President Escudero.
Oo. Correct. Yung forthwith, eh, kahit anong dictionary, kahit anong pananalita, at yung lengguwahe mismo napakalinaw po yun.
Ah.
So, wag na nilang gamitin yun. Mas maintindihan pa na, siguro, tatanggapin natin, eh ako may sakit, o kaya mas importante bakasyon, o mas importante ang aking political survival, o mas importante sa aking pangangampanya. Yan na, mas maganda pa yan na sabihin sa taong bayan kesa ho yung balik-balik rin na natin yung forthwith na yan, eh, pareho pa rin naman ang meaning.
Okay. Meron na kasing obserbasyon nila sa ating mga kababayan regarding yung pagtrato ng Senado. I don't know kung yun din ang inyong observation, Attorney Cayosa. Kasi granting, bigyan na natin ng benefit of the doubt sa ating mga senador na ang problema talaga ngayon is ang timing. Pero sa ilan sa ating mga kababayan, mas nakatutok sila sa body language ng Senate. I'm referring kung paano nila trinato itong impeachment nung yan ay i-transmit ng House. Parang natenga pa yata ng isang oras bago kausapin yung Secretary General ng House. Tapos, nung tinurn over yung articles of impeachment, ongoing pa yung session nun, ha, na binanggit. Eh, pagtapos ng session, hindi binanggit na merong articles of impeachment na isinalang sa kanila ang House. At ang pangatlo dun sa isa sa mga language na nakikita natin mga kababayan, merong opisyal ng Senado nag-post regarding that articles of impeachment being turned over to the Senate floor o sa mga senador. Pero after several minutes, dinelete yun. Parang kung babasahin mo, yung kung body language ang pag-uusapan, kahit wag na natin sigurong tingnan ito kung desidido sila tingnan, parang wala talaga silang interest na gawin agad-agad yan. Ano sa tingin niyo, Attorney?
Well, kung yung araw na yun ang ating pagbabasehan, eh mukhang ganun nga. Kasi hindi naman, alam naman nila na parating na eh. Hindi pa rin tapos yung kanilang session. At alam mo naman ang Senado, either house, they can extend their session as long as they would want to. At meron pa nga silang dalawang natitirang araw eh.
Yeah.
Sana kung talagang gusto nila.
Sabi raw nila parang hanggang ang schedule ng session nila hanggang February, if I'm not mistaken, parang February 7 pa.
Pero, oo, so meron pa. Plus, they can extend yung legislative calendar nila.
February 5, February 5, tama po ba, attorney? February 5 binigay yung articles of impeachment. February 7 daw pwede pa silang mag-extend ng session.
Correct. So, nung pagka-receive nila, meron pa naman silang oras, aba agad-agad nag-adjourn na lang sila. Para bang talagang free wish na lang nila eh. So, nakakalungkot din, Orly, yung nagtuturuan ngayon, di ba? Sasabihin, ba't nyo kami madaliin? Eh, yung lower house, 2 months nila binuo yan.
Wag sana masamain, wag sana masamain, pero pag naririnig ko yun, attorney, para kang batang nahuling may ginawang masama, ituturo mo yung kapatid mo kasi ginawa rin yan ng kapatid mo.
Pero magkaiba.
Parang alang kwentang katwiran yan. Parang
Tama ho, at hindi lang wala kwenta, unfair.
kahit sinong abogado kausapin mo, wag mong sabihin na hindi mo gustong gawin ang isang bagay na dapat mong gawin dahil merong ginawa ang ibang tao at gusto mo rin gayahin. Parang napaka-unfair nga naman. Parang hulog, wala sa hulog. <laughs> Sorry. I'm sorry, attorney naman. Nababanggit ko lang naman.
Oh, tama ho, ganun nga pag-iisip ng normal na ano, di ho ba? Plus unfair din ho sa mga congressman kasi iba yung role nila eh. Prosecutor sila. So, kinakailangan talagang sasalahin mo, i-check mo lahat, tignan mo anong mga charges, anong kayang patunayan. At in fairness to them, hindi naman nila inaaraw-araw yan. Ilang session days lang nila na nakuha yung mga facts sa kanilang investigation, tapos pinag-aralan naman nila kaagad. So, hindi natin maikumpara apples and oranges yan. But tama ka. Even kung ganun nga, di ba? Eh, nasa korte nyo na eh. Diba noong nangyayari yung investigasyon at lahat ng kontrobersiya sa mababang kapulungan, sabi nila, pagdating sa amin, gagawin namin ang aming trabaho.
Oo. Oo. Wag mo nang balikan yun. Oo.
Eh, pagdating sa kanila, nag-adjourn sila. <laughs>
Parang last question na lang, attorney. Parang nakikita ko ngayon tuloy si Senate President Escudero ang natatrial. <laughs> Sa halip na kanilang pinag-uusapan, impeachment trial.
Well,
Para siya tuloy na tato. Kawawa naman yung mama, ano, attorney.
hindi rin natin alam, Orly, kasi we also have to understand na well, it's a leadership role or call, di ba?
That's correct.
Kumbaga. Pero baka nga lang din, hindi niya kayang kumbinsihin yung iba na ayaw. But ako, ang tansya ko dyan, karamihan sa kanila, gusto nilang gawin kaagad kasi they're not held back by campaigning or yung political repercussion kasi yung 12 ko sa kanila, secure sa kanilang posisyon, yung iba nag-retire na eh. So hindi na sila. So pag ganyan sana, they should seize the opportunity kasi nga, they'll be less prone to political pressure at sana, eh, magagampanan nila yung role nila as West na titignan talaga yung merito ng magkabilang panig at magdesisyon ano man ang masasaktan, o sino man ang masasaktan.
Okay, anyway, Attorney Cayosa, maraming maraming salamat. Hindi naman ito para tayo manggipit o magtrabaho. Pinag-uusapan lang ho natin kung ano ho talaga yung nasa isang isinasad ng ating batas at walang ibang makakatulong sa atin niya kundi mga constitutional law expert. Basta pinakikinggan lang ho natin ng tama na alinsunod sa kung ano yung pinaka nauunawaan natin at wag mong ihahanapan ng ilang katwiran para <laughs> anyway, marami kasi nakikinig sa atin ngayon, law student, Attorney Cayosa, kaya gusto ko maingat din sa ganitong mga usapin. Kinakailangan na sila ay natututo ng mga bagay na naaayon sa katwiran, naaayon sa batas, kung ano ang legal at ano tinatakda ng ating saligang batas. Attorney Cayosa, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Okay, thank you. Yan, constitutional law expert at dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines, Attorney Domingo Cayosa.